Magandang araw. Day 3 na tayo sa Survival World. Kahapon, nakakita tayo ng zombie spawner, pero bago natin yon ayusin, uunahin ko muna ang pagtatanim ng pagkain. Hindi tayo mabubuhay sa kasi kung gutom, di ba? Okay, dito tayo sa area na to maglalagay ng ating pananim, lalagyan ko lang ng konting design ang ating taniman para maganda. Okay. Yan, tapos na natin ang farm natin habang tumutubo yan, sakto. Makakagawa na tayo ng Nasu Farm D. Bitbit ko na ang kailangan, 2 bucket of water, cobblestone at slabs, torch at signs. Let's go, balik tayo sa zombie spawner.
Una, linisin natin ang room. Gagawin ko itong 5x5 blocks para mas maraming zombie ang mag-spawn. Next, water sa mga gilid para itulak ang mobs papunta sa drop chute. Dito ko gusto silang malaglag para malapit lang sa mineshaft. Test time. OPSS wala atang lumalabas kasi masyadong mataas yung spawner kaya maglalagay tayo ng AFK area natin na pwede silang mag-spawn. Ayun, may lumalabas na. Try natin mag-AFK ng mga 30 minutes para ma-check kung makakapag-effective itong farm. Patayin lang natin sila dito, boom. XP para sa enchantments in the future. Grabe, productive tong day 3. May food farm na at may working XP farm na rin. Sulit yung oras natin. Sa day 4, baka simulan ko na ang sugarcane farm, maghanap ng diamonds, o gumawa ng enchanting table. Salamat sa panunood. Kita ulit tayo bukas.